선생님의 얼굴을 모르니 왜 구심이시라고 합니다. 저를 알아보시려나 하고 인사를 드렸더니 선생님은
We're back in Cheonan. Palubog na yung araw.
하시고는
Tingnan nyo naman yung sun dito, guys.
요금 원이 결제되었습니다.
Palubog na siya. Um, yung sikat ng araw is parang malamig yung ano niya.
잔액이 원입니다. 그러시는데 너무 좋았습니다.
Sa labas, parang malamig. Uh,
아버지는 어려운 살림에도 고마운 선생님께 인사드리러 가자시며 싫다는 제 손을
we're back in Cheonan. Nakarating kami ahead of time kasi walang traffic.
한 손에는 지푸로 엮은
And welcome to the
그리고 손수 만드신 찐빵에
city proper of Cheonan.
국화도
So, skyscrapers din itong Cheonan. Ang dami din mga buildings dito.
아버지가 드릴 수 있는 최선 먼저 자리를 떠야 했고
Everything. Grabe, dito sa Korea, ang dami nilang flags. Ups, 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 ups. Ah, up, ah. Dito kasi kami liliko. Yan. Up, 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 up. Liko, liko. Eh, ang daming buildings. Lahat yan apartment. Ayan. Mga bahay. Ay, grabe, diba? Lahat yan may nakatira siguro. Kaya nagbi-build pa sila ng marami kasi kulang pa daw yung mga apartment dito sa Korea. Kaya no wonder ang daming work na, na kailangan dito. Diba? Iba't ibang klase ng apartment. Yan. Ilayo natin para siya ayan. Yan, puro buildings. Ayun pa, oh. Bagong mga tayo ng mga apartments. Ganyan sila karami ditong magtayo. No wonder na ang daming kailangang jobs na pupunan dito sa Korea. Hmm, itatayo na naman na apartel dito sa bakanteng lupa na to.
약 오백 미터 전방에서 신호와 과속에 주의하십시오.
Ayun na, actually inuumpisahan na. Yan. So, pag dumaan dito later on, pag natayo na yung apart- apartment dyan, di mo na makikita yung view dun sa likod. At ang lapit niya sa kalsada. Yan. Ang dami. Mayroon pa sa likod.
자식을 위한 아버지의 그 마음, 그 이상 뭐가 필요하겠어요, 그죠?
Ito lang yung nakikita sa harap. Tapos, nandun pa pala sa likod, oh. Ang dami talaga, guys.
돌아가고 안 계신 우리 아버지가 많이 보고 싶어요.
As in,
공삼삼삼 님도 아버지 많이 보고 싶다, 그죠?
grabe.
오늘 사연 주신 최연
Ayun, ito yung Cheonan.